Wow. Oh my God. Oh my God.
Alright, magkakape daw si Kuya Clark. Ang batang ito, gustong-gusto magkape. Gustong gusto magkape ng ina ko. O kuya. Tingnan mo. Tikman mo muna.
Sarap.
Masarap yung kape. Sige nga, ano ka muna. Masarap yung kape, sabi mo.
Sarap yung kape.
Sabi mo, alala, alright. Alright, ito guys, oh, bulak. Kakain ako nito kasi nakita ko sa Facebook, kinakain daw ito eh. Ah, marami ka din yung bulak. Iyak ng aking anak. Ayan na, wala na, wala na. Ito na. Alright. Alright. Ito po suka. Ayan. Bulak. Ayan. Kain po ako niyan. Kain po ako niyan. Titikman ko kung ano bang lasa.
Bigay mo kay ano yan.
Ayun, mamaya. Magaling ang lasa to. Excuse dyan, excuse dyan. Kuya Clark.
Ay,
Pag kinain ko to, mas mamaya-maya, magkaroon na ako ng bulak sa aking sikmura.
Ito. Ayan siya mo, oh.
Pagin ko ng cotton buds.
Tete mo, ah.
Ay, hindi na siya pwede. Kasi ano na siya. Tanda na to eh. Huwag na to, tanda na oh.
Dapat yung kulay itim to.
Tingnan mo.
Hmm?
Itim yung ganito.
Baka mamaya magbumara sa ano ko <laughs> alam.
Ayun, pareho, oh. Eh, isot mo nga, bagay sa'yo.
Pangyayaman.
Bebe. Ah. <laughs> Oh, sa'yo na lang yan. <laughs>
Pangmayaman.
Hindi ah, sa biyahe mo.
Yan na, mahold up tayo. <laughs>
<laughs> Oo.
Magkano to ta?
139.
Ay, no, maganda yung kulay itim. Yung itim.
139.
Itim yung
Okay na yun. So, bali 160 kayo ang shipping pa. Sumabay now. Oh, wow! 199! <laughs>
199.
Oh, grabe. Eh, parang kanina.
Matigas na. Matanda na. Pero ano nakuha ko? Bulak na eh. Pwede nang ilagay sa ano? Sa ilong. <laughs> Ilagay sa ilong. Ilong. Kay bago.
Ano lang? Hindi dyan. Gogi ka. Hindi kasi ganyan. Dyan lang kasi. Dyan lang, dyan lang. Hindi dyan. Hindi dyan. Hindi kita ako. Gogi ka. Ay, putik. Titignan ko.
Baba! Baba! Hindi siya. Baba! Angkas ko lang siya. Baba! Please! Ta? Uy!
Tsinelas ko?
Ha?
Tsinelas ko?
Di ko alam sa'yo. Sisipahan kita eh.
Ha?
Uy! Uy! Ano na ba?
Baba na ikaw dyan. Baba na ikaw.
Uy, tara na. Uy!
Sige na, baba.
Uy, abang na, abang. Uy, huwag ka na lang kaya umabang. Abang na kasi, abang. Alis!
Ang mo, marunong naman pala bumaba.
Ya, abang na. Ya, ya. Ya, ya.
Di.
Kapag nagsabi kami ng okay, lalakad ka.
No!
Nalinis mo na lahat? Hindi, pag okay ka, pag sabi namin okay, maglalakad ka na.
Oh, hi. Hi ka dito. Up, hi.